Hey guys, good morning. Tara, kape tayo. Coffee. Love coffee. Every morning. Kapresko dito. Sarap mag-ano, duyan-duyan. Ayan. Tapos yung mga ibon, ayan. So, province na province, relax na relax. Kape. Ang laki pati ng tasa ko. <laughs> Kape kayo dyan. <laughs> Sarap ng kape. Yung kapiling mo siya. <laughs> Ayan. Yan yung pinakamasarap na kape ngayong umaga. Diba? <laughs>